Hello guys! Hello, hello, hello. Ginasweet Vlog. Guys, nandito tayo ngayon. Samahan niyo ako. Tayo ay pupunta sa work. Actually, is late na. Marami akong appointment. Gusto ko lang ipa-vlog sa inyo yung aking emotional day ngayon. At dahil ako'y malungkot dahil ang dahilan ay itong aking mahal, yung aking car, ang naalaala niyo ang kanyang pangalan ay Mahal, is three years old now. At uh, no choice, kailangan ko nang i-give up. It's still brand new. It's only three years old. At uh, kahit ni kunting gas-gas guys, walang gas-gas to, walang sira, walang ano, everything is fine. Pero kailangan ko siyang i-give up. three years old na kasi nang dahil nga sa napakamahal yung gas. So, naka, nag-decide ako na i-give up na siya in three years old. So, basta bago pa siya guys. Pero, yun, nag-decide ako. Pag, alamin niyo kung bakit ko ginive up itong car. So, please tapusin niyo panood itong aking video para malalaman niyo kung bakit ginive up ko itong three years old pa lang at saka brand new pa siya. Kasi three years old at saka walang sira, walang gasgas, walang ano, it's still brand new dahil inalagaan ko ito mabuti. So, emotional guys, but uh, yun na nga ang sinasabi ko, I have a reason bakit i-give up ko tong aking mahal na sasakyan. Guys, punta tayo ng work. Okay guys, ayan guys. Late na naman ako, late na naman, late. Okay guys, ipag-drive natin. Natin.
Late, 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 late. Guys. So, yun naman ang aking car. Parang hindi ko siya mapakawalan kasi mahal ko na rin tong car ko. Three years din na pinagdadrive ko to. Ah, of course, still brand new kasi two thousand twenty-one tong car ko na to. But, uh, may magandang opportunity na inoffer sa akin. Kaya kumuha na lang ako ng panibagong car. Kaya no choice, i-trade in ko to. Tapos kukuha ako ng bagong car na electric. Kaya ayan guys. Baka maraming magtatanong bakit three years pa lang yung car ko, i-trade in ko siya. Of course, mahal ko to at saka iniingatan ko to. Kahit ni isang gasgas to wala. Parang hindi ko nga mapagkawalan. Ano, hindi ko ba mabibitaw-bitawan kasi inaalagaan ko talaga tong car ko na to. Three years ko na pinagda-drive at saka tingnan mo pati yung aking agent ng car. Hindi siya makapaniwala. Within three years, yung car ko is malinis. Kahit isang gasgas, wala yan. Malinis yan dahil inaalagaan ko ng mabuti. Kasi mahal ko tong car ko. Pero ngayon, no choice ako guys. Kailangan ko siya talagang i-give up na. So, bali last day ko ngayon na drive sa car ko na to. Kasi, yun na nga, ni-grab ko yung opportunity. Kasi ngayon dito guys, kahit naman saan siguro, super mahal ang gas. So, mayroong opportunity na binigay. So, kung pwede lang naman na i-grab ko, why not, diba? So, ni-grab ko siya kasi makatulong sa akin, makasave ako ng gas. Ayan, ayan ang aking explanation bakit na ginive up ko tong aking car na three years old pa lang siya. So ngayon, kumuha ako ng panibago na hybrid siya, kaya makakatulong makasave ng gas ko dahil electric siya. Ayan, ayan ang aking paliwanag kung bakit ginive up ko tong aking three years old na car. Actually, hindi naman to luma pa. Brand new pa siya kasi three years old pa lang, di ba?
So, kumuha ako ng panibago, yung makasave ng gas. Yun man sabi nila. So, titingnan natin kung makasave nga talaga tayo kasi electric siya, di ba? Ayan, ipabablog ko na lang ulit yung panibagong car ko. Pero emotional ako ngayon dahil nga mamimiss ko tong aking mahal na car na to. Inaalagaan ko tong mabuti, guys. Ganyan ako mag-alaga ng aking sasakyan. Kaya yung mga sumasakay nga dito sa car ko, eh, I know, nag-aano yan sila kasi pati upuan ko, sinasapinan ko yan ng towel. <laughs> So, it's time na para makaano naman tayo, makasave. Yun ang main reason ko dito. Kasi super eh, super mahal talaga ang gas. So, ita-try natin kung makasave nga ako. Pero ngayong araw malungkot ako. Pero mamayang hapon, pag kunin ko na yung car ko, ay, siyempre masaya na rin. Pero ngayon, emotional ako sa car ko na to ngayon kasi ayun na nga. Iwanan ko na siya. Aalagaan ko ng mabuti. Ayun na nga siya, di ba? No choice tayo. Kasi nga, palitan ko na siya. Three years old lang siya. Kasi two thousand twenty-one ko to binili. At brand new siya. Ngayon, i-give up ko na siya. Three years old lang. So, ako ay malungkot dahil hindi ko na to mapag-drive ang aking car na to. Mahal ko to. Ito lang naman laging kasama ko araw-araw. Maghapon. Iningatan ko to ng mabuti. Kaya, porselana pa rin siya. Alam niyo ba yung porselana? Ano pa rin siya? It's still brand new kasi wala siya kahit ni gas-gas na kusing wala siya. Kaya still, uh, mamimiss ko talaga. So, no choice. At least, hindi ko siya pinabayaan. Inalagaan ko ng mabuti. Ayan ang resulta. Nung makita nila, nung i-trade in ko, wow. Bilib sila sa linis ng car. In, ma, eh, hindi malinis ah. Yung <laughs> malinis siya pag linisan. Of course, malinis naman. Pero it's better sa iba. Malinis yung car ko. Believe me guys. Tsaka yun nga, wala daw gasgas kahit isa. So, eh, okay. Wala ngang gasgas kahit isa. Kaya, okay, okay.
Okay, okay siya. O, diba? Ganun lang naman guys kung ano siya. So, everything will be fine. Yeah, okay siya. Walang problema. Pero masama ang aking pakiramdam. Iwanan na kita. Sana naman ang pinagpipray ko guys, kung sino man ang taong makakuha nitong car ko, of course ibibenta nila. Ingatan din niya gaya ng pag-ingat ko. Mm, biro mo kahit three years din na araw-araw makasama kami kahit minsan gabi pa. Tapos ngayon mawala na sa akin. It's so sad but uh, what can I do? Right guys? So anyway, thank you. Thank you sa pagsama sa akin sa pag-vlog nitong aking mahal na car na iiwanan ko na siya. Wala na siyang ano, ano yung aking car. Wala nang no choice guys. No choice. Kasi kailangan natin mag-save ng gas. Actually, parehong brand pala naman siya guys. Pareho pa rin. At parehong puti pa rin. Kaya, kung makikita ng iba na nagdadrive ako, hindi nila mapapansin na bago ang car ko na naman kasi it's really the same. The same brand at the same siya, skip siya, pero sa loob maraming pinagkaiba. Maraming pinagkaiba sa loob dahil electric na siya. Pati yung this dashboard niya is iba na. Pati yung upuan iba. Pero pag sa labas titingnan mo, it's really the same. Saka yung pangalan isa lang, yung brand isa lang. Pinagkaiba nga ang sin pinag sinasabi ko. Yung pinagkaiba lang guys is sa loob. Yung upuan iba na, dashboard, at saka yung machine. Yung high, ano niya, engine na iba na. Engine niya iba na. Kasi electric na siya. Diba? Tingnan natin kung makasave nga tayo.
Diba? Um, thank you, thank you guys. Uh, maraming salamat ulit sa pakinig ng aking emotional na kwento sa aking mahal na my love nito. Kasi ang aking car na to, ang pangalan niya ay My Love. So, totoo lang, nalungkot out talaga ako na mawala na tong car ko sa akin. Uh, kailangan ko namang pag-aralan yung bagong car ko. Kasi ganyan ako guys, maingat ako sa uh, gamit ko. Emotional but uh, magiging masaya naman ako sa kapalit nito kasi gusto ko rin. Pag-try natin na mag-drive ng electric, di ba? So, try natin. Uh, again, pasalamat ako ulit sa pakinig niyo ng aking kwento. Ako ay late na sa work dahil na iwan. So, mamayang hapon, after ng work ko ay ano na, idaan ko na tong car na to. Again, thank you, thank you, thank you guys. Really appreciate. Bye for now.